Mabagal na po ba mag-refresh ang inyong Android phone? Alam nyo po ba na may settings sa ating mga Android phone na pwede nating pabilisin yan? So kung gusto nyo malaman kung paano, sundan nyo lamang po ang video na to. Open lang po natin yung settings ng ating cellphone. And then scroll up. Hanapin at itap lamang natin itong display and brightness. Scroll up lang din po ulit natin ng bahagya. Tap refresh rate. At dito nga po ay makikita natin na yung sa akin ay nakalagay lang po sa standard. So ang gagawin lamang po natin ay ilagay natin ito sa maximum. At automatic po, once na nailagay natin dyan ay automatic po magiging mabilis na po yung refresh rate ng ating mga Android phone. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito. And then kung sakaling nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial ko. At maraming salamat po.